Ibig sabihin, napipicturan yung sasakyan ko.
Ah.
Oh.
Tapos nung sir, nung binaba ko yung cellphone niya, inampas niya ako sa mukha ng cellphone.
Ano masama kung pipik... Ano masama, sir? Opo.
Oo. Oh. Sa mukha ng cellphone.
Sir, pwede po ako magsalita.
Ah, sige, si ma'am.
Kuya Amron, hindi totoo yung sinabi mo.
Marami po akong testigo, ang dami-dami po akong testigo.
Madaming testigo, maraming nanonood, ha? Pero yung ginawa mo, hindi sila magsasalita dahil takot sa'yo. Sinakal-sakal mo yung anak kong gano'n, halos hindi na
Oo.
Anong
makahinga.
Easy, easy, easy.
sinakal-sakal?
Oh, atay, sampo.
Easy, easy. Dalawang
Tapos hindi mo lang
Oo.
beses na yan, madam.
inano yan.
Testigo.
Hindi yan makahinga talaga. Eh
Okay.
Eh, kaiba.
kung namatay yung anak ko, ilang beses mo nang ginawa yan?
Lahat ng kapitbahay niyo, alam niyo ugali niyo.
Sinungaling ka, sinungaling, sinungaling.
Huwag naman tayo ganun.
Ang mga tao hindi nagsasalita dahil takot sa'yo. Tinatakot mo. Kami pinagbabantaan mo patayin, ipapadokot.
Ay.
What?
Op, op, op.
Tatlo yan!
Op, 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 op.
Easy, easy, easy.
Cut, cut. Okay.
Kani sinakal mo na.
O, tingnan mo na kinaugali niya.
Ah.
Nandyan pa lang, nagmura na.
Porque alam mo, apat lang kami sa bahay, puro babae. Abnormal pa yung kasama namin isa, kaya kami tinatakot lagi. Ang bahay namin, butas-butas ang bintana.
Easy, easy, easy.
Okay, Kagawad.
Oh. Relax.
Nako, ma'am. Sir.
Hindi man, eh, ma'am, ay, sir, hindi naman kapani-paniwala na sila ho ay mananakit sa iyo.
Oh.
Kalalaki
Babae.
Ang laki-laki mong bakulaw,
yung tao, tapos...
Oh!
sasaktan ka namin.
Sir. Sir.
Easy!
Malaki pa sa inyo yun, sir.
Dami po akong ano.
So, ganun na lang po, sir, siguro. Okay?
Opo, opo.
Okay, sir, ha? At wag na ho kayo magbanta, wag na kayo manakit, Kagawad, sir.
Okay. Sila po ang nagbabanta po, hindi ako.
Oh, nagbabanta pala kayo.
Sila. Silang nanakit sa akin.
Paano kami, sir, magbabanta? Kababae naming tao? Babanta kami,
Oh, oh.
Ay, sir.
kutsilyo lang ang gamit namin sa bahay. Sa korte na lang tayo mag-usap. Kami nakipag-usap sa'yo, hindi mo kami.
Iya.
Anong ginawa sa amin?
Binastos mo kami ah.
Binugbog mo kami, yung anak ko sinakal mo, yung apo ko. Nakita mo yung sukat ng apo ko? Anong sabi mo?
Gawa ng asawa mo.
Gumugulong-gulong yung bata sa ano, wala kang pakialam. Sabi ko, ganito yun, ginaganyan ko, sir, ginaganon ko.
Oh! Easy, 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 easy.
Yung bata nalalaglag, gumugulong-gulong.
Okay, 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 okay.
Tumakbo yung
Okay, sige.
Okay.
bata sa baba, sa dito sa tuod ng babae.
Sige, okay, sige.
Sinipa pa nung ano mo, nung
Okay.
Okay, okay.
kulasisi mo.
Ah.
Okay, tama.